Yo, mga soy at sa mga soy army ko dyan, no? Talakayin naman natin ngayon ang mga independent women. I highly suggest, I highly recommend na huwag kang pipili ng uh, independent women. Kung hanggat kaya mo ha, kung matapat, that's fine. Sige, kung matapat sa'yo. Ah, uh, kung, kung hindi, hanggat maaari, huwag na lang yan. Bakit, bakit ko sinasabing huwag mong piliin ang independent woman? Papaliwanag ko sa'yo. Unang-una, bakit ka pipili ng babaeng pinamumukha palagi sa'yo na hindi niya kailangan ng lalaki? Ito kadalasan ng sakit ng mga independent woman, no? Ito yung tinutukoy ko muna, dis- disclaim ko muna. Ang tinutukoy ko yung independent uh, woman type na babae na nagre-rage palagi, no, na full of uh, trust issue na sa lalaki. Uh, bukang bibig palagi sa Facebook, sa social media. I don't need a man, I don't need a man. Iwasan mo yung mga yan. So, <laughs> hindi yan, hindi yan magandang karelasyon. Sinasabi ko sa'yo. Bakit, no? Bakit ka pipili ng babaeng hindi niya nga kailangan ng lalaki? Bakit, ba't kailangan mo ipamukha sa kanya? Ba't kailangan mo ipilit sa babaeng yon na kailangan mo ako? Tapos itong babae naman na to, na independent woman na na nilamon ng feminist yung, yung isip, no? Tapos nagre-rage palagi sa mga kalalakihan, no? Igaganon naman na igaganon sa'yo, hindi kita kailangan. Hindi ko kailangan ng lalaki sa buhay. Masaya ako sa sarili ko, mayaman ako, may pera ako, may kotse ako, may bahay ako. I don't need you. I can buy myself flowers. <laughs> Kaya ko ibilan ng sarili ko ng bulaklak, ng masarap na pagkain. Kaya ko mag-travel mag-isa with my friends, pwede. Hindi ko kailangan ng lalaki. Okay, sige. Tanongin kita, Soy. Bakit gusto mo ipilit yung sarili mo sa ganong tipo ng babae? Ha? Siya na mismo nagsasabi, hindi ka niya kailangan. Hindi niya kailangan ng lalaking katulad mo. So, ba't, ba, bakit, bakit mo ipipilit yung sarili mo doon sa ganong tipo ng babae? Knowing na meron namang babae dyan na alam niya sa sarili niya na gusto ka niya at kailangan ka niya. No? Marahil sasagutin ako ng mga babae sa topic na to na ayaw kasi namin mag-dependent sa financial sa lalaki. Then, well, good. Good. Maganda kung may sarili kang financial. Maganda kung kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Pero yung palagi mong ipamumukha sa lalaki na hindi kita kailangan, so bakit kami papasok sa buhay mo? Eh, hindi mo nga kami kailangan. Tumanda ka mag-isa. Kasa, ay, hindi ka, hindi ka pala mag-isa. Kasama yung cats, dogs, rabbit, orangutan, giraffe, kabayo, baka, uh, baboy, kambing, usa, deer, moose, lahat, ano pa ba mga hayop, uh, Shrimp, mag-alaga ka ng shrimp, arwana, bahala ka sa buhay mo. Kasama mo yung mga yon. That's fine. Ha? Pero ang nakakatawa kasi, itong these types of women, no? Sila pa yung gigil na gigil makipagtalo sa usapang relasyon. Eh ayaw naman nila ng lalaki. So ano ba talaga? Gusto mo ba talaga ng lalaki? O ayaw mo? Kasi kung ayaw mo, dapat wala ka nang pakialam sa usaping relasyon, relationship pagdating sa ganyan. Eh, ayaw mo naman ng lalaki eh. Pero sila yung G ng G makipagtalo talaga madalas. Pansinin niyo yan. Dahil sa totoo lang, gusto naman talaga nila ng relationship. Gusto naman talaga nila ng, ng lalaki. In denial lang sila kasi karamihan sa kanila, uh, alam mo na, may trust issues, ganun. So, going back, huwag kang pipili ng ganyang babae dahil masakit yan sa ulo. Ha? Majority sa kanila, hindi na magko-comply sa'yo. O hindi magpapalid. Correction ha? Hindi control. Lead. Gusto ng lalaki yung babae nga marunong makinig at nagpapalid. Okay? Pwede kang mag-opinion, pwede kang mag-suggest, pero kakalkulahin namin logically, saka namin ibibigay yung magandang desisyon sa isang malaking bagay. Bakit, bakit kamo mas okay yon? Eh kasi, eh, kasi feelings ang ginagamit nyo. Paano kung logically na mas okay yung desisyon sa isang bagay at ikaw naman feeling mo ganito, feeling mo ganyan, eh di nagkanda leche-leche buhay nyo, pati negosyo nyo, lahat. Piniling mo na lahat, piniling mo na lang. Feeling ko kasi, feeling ko ganito, feeling ko ganyan pa. Eh di pinaglolo ko na kayo ng mga masasamang tao kasi feeling mo, puro feeling na yung ginamit mo kahit kalkulado naman ng lalaki na ganito dapat yung maganda. So going back, huwag kang pipili ng ganyang uri ng babae. So, ah, may mga babae naman na naging independent dahil hindi nila choice, kundi dahil kailangan nilang kumayod dahil mahirap ang buhay. Sila lang naaasahan sa pamilya. Ah, naintindihan ko yan. Pero yung babae na pinagmumukha na mayaman ako, hindi kita kailangan, hindi ko kailangan ng lalaki sa buhay, good. Hindi ka namin kukontrahin. Hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay, mayaman ka, good. Mag-isa ka. At hindi rin magpipilit yung mga soy ko sa buhay mo. No? Gusto ko magising lahat ng kalalakihan na wag nyo, wag nyo din pilitin sarili nyo sa buhay nila. Ha? Kung, kung hindi ka nila kailangan, dapat paramdam mo na hindi mo rin sila kailangan. Ba't mo gugustuhin pumasok sa buhay ng isang taong hindi ka naman uh, nag-fit dun sa puzzle na kailangan niya, di ba? Kahit anong dukduk mo, hindi naman papasok talaga yung pagkatao mo dun sa buhay niya. Dahil siya na nga mismo, ayaw niya, nire-reject yung nire-reject na hindi niya kailangan ng lalaki.
Magulo yan. Ito, ito yung mga based on my experience dyan, ha, pati sa mga nakita ko, ha. Magulo yan, uh, malaki trust issues niyan. Selosa, malala yung selosang O A na. Kahit walang kakwento-kwento, pagsaselosan niyan, yung mga ganyang uri. At uh, ang hilig magpahabol, uh, kasi nga independent woman nga, gusto konting away lang, uh, kaya ko naman bilhin yung gusto ko, alis na ako dyan, ayoko ng relationship, ganun yan. At uh, ayaw magpa-lead. Gusto niya siya nasusunod, eh by feelings naman yung decision making madalas. Leche. Ang dami pa. Ang dami pang ibang bagay na maiinis ka. Malalaman mo na lang yan kapag sinamahan mo yung mga ganyang uri ng babae. Okay, ulitin ko, wala masama sa pagiging independent woman. Sadyang sinasabi ko lang yung types ng independent woman na uh, G na G palagi, no, sa mga kalalakihan. Uh, wala lang kasi kaming tawag sa inyo. Kayo kasi mahilig kayo tumawag na misogynist, no? Kapag uh, nakarinig kayo ng ganito, ah, si Soy misogynist. Hindi ako galit sa babae. <laughs> Kahit anong pilit nyo, kayo lang nagsasabing galit ako sa babae. Sinasabi ko lang yung totoo, no? Kayo lang nagpupumilit, na kayo lang nagle-label. Kami, wala kami label sa inyo. Pero iwasan nyo yan, boys, ha?